Magtatapon tayo ng pet bottle ngayon, okay? Iwan natin dito yung ano, ating camera. Kuchi ba? Kuchi. Yan, para makita nyo. Ay, dito na. Yan. Ganyan magtapon, guys. Tingnan nyo. Diba? Dito yung mga box. Ayan o. Ah, ano to? Kami. Ah, yung mga dyaryo dito. Dito ka, hako. Mga box. Ang atsa. Yung tapunan nila. Hindi tinanggap yung ating ano. Tayo. Hindi tinanggap yung ano, yung aking ano, ano yun? Yung aking ano ng coffee. Hindi daw. Saan kaya yun pwede itapon? Baka dito. Pwede kaya dito. Check natin. Baka dito. Ano ba ito? Ay, hindi. Karton to. Wala mga karton. Saan kaya yun? Ayun. Pwede pa.
One eternity later.
So, ayan guys. Yung mga lata ng mga kape dito. Yan, dyan. Dyan siya. Ayun no, may basurahan dun sa gilid. Pero pagka ano, wala. Okay na yun. Iba-iba yung tapunan nila. Hindi isa lang yung tatapunan. So, iba-iba. So, yun lang guys. Tara na. Bye-bye na.